Mga hakbang sa pagsasagawa ng Early Childhood Development or ECD Checklist. Ano ang Early Childhood Development or ECD Checklist? Ang Early Childhood Development or ECD Checklist ay isang listahan ng mga itinakdang pag-unlad o developmental milestone na kadalasang sinusundan at sinusuri sa mga batang mag-aaral sa kindergarten. Layunin nito ay masubaybayan at magabayan ang pag-unlad ng bata sa mga kritikal na yugto ng kanyang pagkatuto at malaman ang mga kasanayan at kilos na naaayon sa inaasahang antas sa kanyang edad. Sa pamamagitan ng Early Childhood Development Checklist, ang mga magulang, tagapangalaga o guro ay maaaring masubaybayan ang progreso ng bata at matukoy ang anumang posibleng pagkakaantala o mga isyung pangkaunlaran na maaaring kailangan ng agarang interbensyon. Maaga at tamang pagkilala ng mga ganitong agam-agam sa pag-unlad ay makatutulong sa mas maayos na pag-unlad ng bata at bilang paghahanda na sumubok ng bagong karanasan. Para sa gross motor domain, nakaaaakyat sa upuan ng walang tulong. Lagyan ng check kung ang bata ay nagawa ang pagsasanay. Nakalalakad ng paatras. Nakakatakbo ng hindi nadadapa. Nakaakyat sa hagdan ng dalawang paa sa bawat hakbang na nakahawak ang isang kamay sa gabay ng hagdanan. Nakaakyat sa hagdan ng salitan ng mga paa at hindi humahawak sa gabay ng hagdanan. Nakabababa sa hagdan ng salitan ng mga paa at hindi humahawak sa gabay ng hagdanan. Nakabababa sa hagdan ng dalawang paa sa bawat hakbang na nakahawak ang isang kamay sa gabay ng hagdan. Nakatatalon. Naihahagis ang bola ng paitaas na may direksyon. Nakalulundag ng isa hanggang tatlong beses gamit ang mas gustong paa. Nakatatalon at nakaiikot. Nakasasayaw ng may pinaparisan o tinutularan. Fine motor domain. Nagagamit ang lahat ng limang daliri sa kamay upang makuha ang pagkain o laruan na nakalagay sa patag na espasyo. Nakukuha ang mga bagay gamit ang hinlalaki at hintuturo.
Nalalagay o natatanggal ang mga maliliit na bagay mula sa lalagyan. Nahahawakan ang krayola nang nakatikom ang mga daliri sa palad. Natatanggal ang takip ng bote o lalagyan o inaalis ang mga balot ng mga pagkain. Nakaguguhit ng kusa. Nakaguguhit ng patayo at pahalang na linya. Nakaguguhit ng hugis bilog. Nakaguguhit ng larawan ng tao gaya ng ulo, mata, katawan, braso, kamay, o paa. Nakaguguhit ng bahay gamit ang iba't ibang uri ng hugis. Self-help domain. Nakakakain ng mga pagkaing nakakamay, gaya ng biskwit o tinapay. Nakakakain gamit ang mga daliri nang walang natatapon na pagkain. Nakakakain gamit ang kutsara nang walang natatapon na pagkain. Nakaiinom sa baso nang walang umaalalay. Nakakukuha ng inumin ng mag-isa. Naisasalin sa baso ang inumin mula sa pitsil nang walang natatapon. Nakapaghahanda ng sariling pagkain. Nahuhugasan ng kamay nang walang tulong. Nakapupunta sa tamang lugar upang umihi o dumumi.
Receptive language domain. Naituturo ang miyembro ng pamilya kapag ipinagawa.
Nasaan si tatay? Si nanay? Ate? Kuya? Bunso?
Naituturo ang limang bahagi ng katawan kapag ipinagawa.
Saan ang ulo? Kamay? Paa? Tenga? Ilong? Bibig?
Naituturo ang limang napangalanang larawan ng mga bagay kapag ipinagawa.
Ito yung short story na ginawa ni Teacher Teth, no? Yung pamagat nito, nasaan ang aking botas, no? Tingnan mo yung bata, no? Nagtatanim siya ng halaman. Okay. Lumabas daw si Ana. So, paglabas niya, hinanap niya yung kanyang pandilig. So, nasan daw yung pandilig? Nasaan sa mga larawan na yan yung pandilig? Yun. So, syempre, dahil kinuha niya yung pandilig, didiligan niya yung kanyang bulaklak. Nasaan daw yung didiligan na bulaklak? So, dahil nadilig na niya yung kanyang bulaklak, so masaya na siya. Hahanapin niya ngayon yung timba. Nasaan daw yung timba? Nung nahanap niya yung timba, susunod niyang hinahanap yung pala. Yung pang ano ng lupa. Nasaan yung pala? Ang susunod daw niyang hanapin, yung kanyang bota o botas. Nasaan yung bota na gusto niya isuot? Yun. Okay.
Napapangalanan ang mga bagay sa isang larawan.
And ano po ang tawag natin dito?
Bag, cellphone, bola, notebook.
Cognitive domain. Nakikita ang direksyon ng nahuhulog na bagay. Napagtutugma ang mga bagay. Napagtutugma ang dalawa o tatlong mga kulay. Napagtutugma ang mga larawan. Naihihiwalay ang mga bagay batay sa hugis.
Naihihiwalay ang mga bagay batay sa dalawang katangian.
Dito muna tayo, be, ha? Okay. Yung malaki, dito ididikit. Yung maliit, dito. Okay, go.
Naisasaayos ang mga bagay batay sa laki mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Napapangalanan ang 4 hanggang 6 na kulay.
Black, brown, purple, blue, red, orange, green, yellow.
Nagagaya ang mga hugis. Napapangalanan ang mga hayop at gulay kapag tinatanong.
Aso, pusa, bibe. Lemon, apple, orange.
Nasasabi ang gamit na karaniwang kasangkapan sa bahay.
Plato, kutsara, tinidor, mangkok.
Nakabubuo ng simple puzzle. Naiintindihan ang mga magkakasalungat na salita sa pamamagitan ng pagkumpleto ng pangungusap.
No. Ang aso ay malaki, ang daga ay
Maliit.
Naituturo ang kaliwa at kanang bahagi ng katawan.
ituro ang kaliwang kamay. Kanang kamay.
Nasasabi kung ano ang mali sa larawan.
Ano ang nawawala sa larawan?
Mata, bibig.
Napagtutugma ang malaki at maliit na mga letra.